Matapos ang halos 2 taon mula nang umuwi si Tom Rodriguez sa kanyang hometown sa Arizona, USA, balik Pilipinas na ang Kapuso leading man. Ating kamustahin ang nangyari kay Tom matapos silang maghiwalay ni Carla Abellana at ang kanyang kalagayan ngayong nasa Pilipinas na ulit siya. The Philippines Showbiz List presents, Kamusta na si Tom Rodriguez matapos nila maghiwalay ni Carla Abellana? Tom on split with Carla. Matapos ang ilang buwang pananahimik noong June 2022 ay sa wakas nagsalita na si Tom tungkol sa kanilang hiwalayan ni Carla Abellana. Sa pahayag niya, sinabi niyang umalis siya ng Pilipinas papuntang US noong March 13, 2022 nang mapagtantong sinukuan na ni Carla ang kanilang pagsasama sa kabila ng kanyang pagsisikap at hindi na rin daw nadaan sa maayos na usapan ang kanilang problema. Sila lang din daw dalawa ang nakakaalam ni Carla sa katotohanan. Hindi nga raw perpekto ang kanilang naging relasyon pero alam nila kung gaano nila minahal ang isa't isa. Inamin rin ni Tom na nauwi na sa pagkasira ang kanilang kasal ni Carla, ngunit mariing itinanggi niya na pinagbuhatan niya ng kamay ang kanyang dating asawa. Ayon sa kanya, hindi na niya babanggitin ang detalye ng dahilan ng kanilang paghihiwalay, ngunit may mga maling akusasyon daw na ibinato sa kanya. Binanggit din ni Tom ang tungkol sa pagkawala ng kanyang buong pera sa isang hindi tinukoy na tao. Tanggap na raw ni Tom na hanggang doon na lang talaga ang kanilang pagsasama ni Carla bilang mag-asawa na umabot lamang ng 3 buwan. Sinabi rin ni Tom na pag-aaralan niya kung paano makakalimutan ang dating asawa. Ibinunyag rin ni Tom na opisyal na silang nag-divorce ni Carla at hiniling na sana ay matupad ang birthday wish ni Carla. Tom's life in US after leaving PH. Noong August 2022, nagbigay ng isang sulyap sa kanyang buhay sa USA si Tom. Isang una mula noong siya ay lumipad noong March 2022 sa gitna ng kanyang kontrobersyal na hiwalayan kay Carla. Sa ulat ng 24 Oras, ibinunyag na naging judge siya sa Miss Philippines USA pageant sa San Diego, California. Ito ang opisyal na kanyang unang trabaho pagkatapos pumunta sa kanyang hometown sa Arizona. Anya, masaya siyang umuwi roon at maging bahagi ng mga festivities doon. Idinagdag din ni Tom kung gaano niya gustong gumanap muli at makipag-ugnayan sa kanyang mga fans. Sinabi rin ni Tom na namimiss na niya ang pag-aartista at umaasa siyang makapiling muli ang mga kaibigan sa Pilipinas at makasalamuha ang kanyang mga tagahanga.
Pero noong panahong yon, sinabi ni Tom na sa Amerika na lang daw muna siya mamamalagi kung saan may mga ginagawa rin siyang mga proyekto. Inaasahan din niya noong panahong yon na magiging abala siya sa mga gigs na nakaabang para sa kanya doon. Ramdam din niya ang swerte at lubos din ang pasasalamat niya nang mapabilang siya sa ilang series of shows. Tiniyak din ni Tom sa mga kaibigan at followers na ayos lang ang kanyang kalagayan sa US. 8 buwan matapos ang hiwalayan nila ni Carla, nagbahagi muli si Tom ng isang update tungkol sa buhay niya sa Amerika. Mapapansin sa isang Instagram story na moving forward na siya, maaliwalas ang mukha at panay ang kanyang ngiti na makikitaan ng positive disposition. Makikita sa IG story ang wacky post ni Tom noong September 22, 2022 na nilagyan niya ng caption na #Vibin. Sinundan niya ito ng isang clip ng kanyang road trip na nilagyan niya ng lyrics ng kantang I Can See Clearly Now. Mababasa sa lyrics ang "Gone are the dark clouds that had me blind. It's gonna be a bright, bright, sunshiny day." Nilagyan din ito ni Tom ng caption na #nothing but na pagsang-ayon sa bright sunshiny day na tinatahak niya. Kinabukasan, September 23, 2022, nagbahagi rin si Tom ng selfie niyang may kasamang update. Sinabi niya sa caption na kasama niyang namasyal ang mga babies o mga pamangkin niya. Muling naging active rin si Tom sa pagre-reply sa mga comments ng kanyang mga kaibigan at ilang netizens sa kanyang mga Instagram posts. Tom's wish on his birthday. Ipinagdiwang ni Tom ang kanyang 35th birthday noong October 1, 2022. Ngunit isang araw bago ang kanyang selebrasyon, nakapanayam siya ni Ogie Diaz noong September 30, 2022. Dito tinanong ni Ogie si Tom kung ano ang kanyang birthday wish. Ayon kay Tom, parang halos lahat ng kanyang mga hangarin ay nagkaroon na ng kaganapan. Isa na rito ay ang tila pagdaan niya sa pinakamadilim na yugto ng kanyang buhay. Kahit hindi niya binanggit, marami ang nakakaalam ng kontrobersyal na paghihiwalay nila ni Carla. Sinabi rin ni Tom na kapiling niya ang kanyang pamilya habang pinagdaraanan niya ang mga panahong yon. Hindi nga raw siya nakaramdam na mag-isa lang siya noon dahil na rin sa mga taong nakapaligid sa kanya. Dagdag pa ni Tom na sana raw ay magpatuloy ang ganoong pangyayari sa kanyang buhay para na rin maibalik na ang respeto niya sa kanyang sarili. Kinumusta din ni Ogie si Tom hinggil sa dahilan kung bakit sa tingin niya ay nawala ang respeto niya sa kanyang sarili sa mga nakaraang panahon. Sagot niya na may mga pagkakataon at may mga oras daw na naramdaman niya ito noon, ngunit masaya na siya at hindi na ganoon ang sitwasyon niya. Nang tanungin naman kung may komunikasyon pa sila ng kanyang ex-wife na si Carla, sinabi naman ni Tom na mas gusto niyang hindi na magbigay ng komento ukol rito at masaya na raw siyang naglalakbay sa kanyang sariling landas at sana ganoon din ang nangyayari kay Carla. Sinabi rin ni Tom na gusto muna niyang ituon ang atensyon sa pagbuo niya sa kanyang sarili.
Tom tells followers to stop mentioning Carla's name on his Instagram post. Tila tuloy-tuloy na nga ang healing process ni Tom sa kanyang pamamalagi sa Amerika matapos ang controversial breakup nila ni Carla. Pero mayroon pa rin ilang netizens ang tila mas apektado pa kaysa sa mga taong sangkot sa paghihiwalay nilang dalawa. Noong October 2022, humiling si Tom sa kanyang Instagram followers na itigil na ang pagme-mention at pagtag ng pangalan ni Carla sa kanyang mga Instagram post. Noong October 23, 2022, nagbahagi si Tom ng Instagram Reel sa kanyang account kung saan mapapanood siyang nakatambay lang habang nasa loob ng isang sasakyan. Saad pa niya sa caption, "Vegas Dust Storm Vibes," kalakip ang smiley emoji. Sa comment section ng kanyang post ay bumuhos ang mga komentong "Happy First Wedding Anniversary." Matatandaan na October 23, 2022 ang petsa ng unang anibersaryo sana ng kasal nina Tom at Carla. Sa dami ng komento, may isang netizen ang sinagot ni Tom. Sa comment, nagpahayag ang netizen ng kanyang pag-asa na hindi magkalayo, mananatili pa rin ang iisang espiritu sa pagitan nina Tom at Carla. Naniniwala pa rin ito sa posibilidad ng happy ending sa kwento ng dalawa. Ayon pa sa komento ng nasabing netizen, "Though far from each other, but hope and pray that your spirit is still one. Stay safe and surround yourself with good people who will lead you to the right path, and of course, God as the center of your life. God loves you and so is Carla, who loves you. Happy first wedding anniversary. There is a happy ending." Sa sagot ni Tom, tila ayaw na niyang madinig o mabasa ang pangalan ng kanyang dating asawa sa kanyang account. Ayon sa kanya, sila ay hiwalay na at tumatahak na sa kanyang landas. Sa kasunod niyang post noong ding araw na yon, makikita pa rin ini-enjoy ni Tom ang Las Vegas habang nagda-drive siya sa lugar, ngunit wala siyang caption dito. At gaya ng nauna niyang post, bumaha pa rin ang anniversary messages sa comment section. Nagkomento muli ang parehong netizen na sinagot ni Tom sa naunang post. Saad nito na ipinagdasal niya ang healing ng dalawa at sana rin daw ay naiisip ni Tom ang wedding vows nila ni Carla noon. Muli namang tumugon dito si Tom at sinabi na na-appreciate niya ang well wishes nito pero sana rin daw ay tigilan na ang pagbanggit ng ibang tao sa kanyang Instagram page. Tom returns to PH. Matapos ang halos 2 taon mula nang umuwi si Tom sa kanyang hometown sa Arizona, ay balik Pilipinas na siya. Ayon ito sa Instagram post sa kanyang manager na si Popoy Caritativo. Simpleng caption ng manager niya, "Hello Tom," na nilikipan nito ng larawan kasama si Tom.
Ang larawan ay kinuhanan sa Mandaluyong, Metro Manila ayon sa check-in ng Instagram post ni Popoy noong January 27, 2024. Maliban sa simpleng caption at lokasyon ay wala nang ibang detalye ang ibinigay ng manager sa kanyang Instagram post. Kung susuriin, kapansin-pansin na naka-deactivate na ang Instagram account ni Tom dahil hindi na siya naitag sa nasabing post ng kanyang manager. Sunod-sunod naman ang pagbati kay Tom sa kanyang pagbabalik sa Pilipinas. Ilan sa mga kilalang celebrities na nagkomento sa pagbabalik ni Tom sa bansa ay si Connie Reyes at Franco Laurel. Marami ring tagahanga ni Tom ang nagkomento at nagpahayag ng kanilang pananabik sa pagbabalik ni Tom sa pag-arte dito sa Pilipinas.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!